Gawa tayo ng pizza.
Mango salad. Vegetable and mango. First, tomato. Tomato, tomato. Tanggalin ko yung balat kasi ano, ayaw ni Lola ng may balat. So, option nyo yan kung gusto nyo tanggalin yung balat. Pero si Lola, hindi niya na kayang kainin yung may mga balat-balat. So, tinatanggal ko talaga. Kahit yung cucumber, tinatanggalan ko ng balat. Yan, ganyan. Pero as much as possible, may balat, no? Pero si Lola, hindi na. So, ito yung request niyang salad. Nasarapan siya sa salad na ito, yung may mangga. Nakita ko lang to sa Facebook din. So, tinry kong gumawa and luckily, nagustuhan niya. Eh. So, paulit-ulit na ano, gusto niyang gawin ko. So, yan. First, tomato, slice ng tomato. Tapos, tinanggalan ko ng konti yung Cucumber. Tapos cut it. Ganyan lang. Ayan. Mabilisan lang naman. Okay. Ayan. And then, yung ating lettuce. Okay. And then, yung ating mango. Lutong mango na galing ayuda. Diba? Meron pa. Itong ayuda ng mango na ito, kinuha ko nung hindi pa luto eh. Pero ngayon luto na. Masarap na siyang iano sa mango. You should try this, guys. Pero talagang masarap. Tapos i-cubes nyo lang na ganyan. And you put it on salad. Ayan. Masarapan si Lola sa akin. Sa aking gawa. Sa awa ng Diyos, yung ginagawa ko na ganitong salad, magugustuhan talaga ni Lola. Para maiba naman ang kanyang ano, kinakain. Ay. So, ayan. Okay, and lemon, lime. Ang aking kalamansi, lime juice. Mas maraming ano, lime, mas masarap. Siyempre, hugas-hugas din ng kamay. Wait lang, kulang. Itong lime ko is galing ng aming puno dyan sa harap. Okay. Okay. Hugas-hugas. Basta lagi maghugas ng kamay. And then, ating... Wala akong, naubusan ako ng olive oil. So, ito na lang yung cooking oil. Konti lang. And asin. Asin at paminta. Okay. Paminta. Sugar. And mayonnaise. Oh, sorry. Yan.
Mayonnaise. Medyo naparami. Konti lang, yan. And yan, ganyan. Mix, mix. Mix nyo lang. Hanggang lahat na ay may lasa na. Ayan. You should try this, guys. It's so yummy and healthy. Kung ayaw naman yung mayonnaise na lagyan, okay lang. Pwedeng lemon lang siya. No? So, ganyan lang yan ang ating mango salad. Try it, guys. This is so good. Tikitam, tikam, tikam. Sarap!
Yay!
Ayan yung
חסר מהמון, שהיו תמונות המזכרת.
יש כיסא פה.
כן. כן, יש כיסא. ישבתי בו קצת. לא שאני לא עייפה, מה אני לטייל.
Uy, hindi ko alam ito pito ah.
Ayan, close din to. Lahat close. Lahat ng establishmento close. Ambulansya lang, tsaka mga police car. So, ito yung aking place. Ang ganda. Ayan. Ibon lang ang naririnig mo ngayon.